Hi guys, good morning po sa inyo lahat. Welcome back dito sa aking Facebook page. At the same time, mega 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 shoutout sa inyo. So God bless po sa inyo lahat. Thank you po. Ito, tuloy-tuloy na nga. Tuloy-tuloy lang tayo. May panibagong update na naman tayo. So meron tayo dun sa Your Tools. Meron na akong uh, star. At the same time, available to set up na po ang ating in-stream ads. So ready to set up na yan. At the same time, kapag na-set up na natin yan, so magkaka-ads at mag, ano, magkaka-income na tayo sa ating mga long video, yung mga three minutes up na video. So may ads na po yan. So ano bang in-stream ads? Sabi daw dito, make money by including ads in your video. So yun ang mangyayari doon guys, magkaka-ads na ang ating mga video kapag naka-set up na tayo. So ang isa-set up natin yung mga pangalan, yung tax, everything na in information about sa atin para sumahod tayo, at yung mga bank account. So yan yung mga na-isa-set up natin dyan. At eto na. Paano ko ba ginawa yan guys? Paano ba natin nakuha yung ano, yung stream ads? Paano ba natin na unlock yan? So, eto na nga. Paano ba natin na-unlock yung ating in-stream ads? So, everyday ako guys nagla-live. So, meron ako one hour, two hours, three hours. So, wala tayong palya dyan. In one month lang, na-unlock na natin ang ating in-stream ads. So, guys, gawin nyo na rin yan. At the same time, meron pa tayong bagong strategy at technique. Ayan, yung technique ito ginawa ko. Ginagawa ko rin to sa YouTube. At the same time, eto, ginawa ko dito sa ating Facebook. So, nag, ano ako, nag-play ako ng aking mga video after ng live ko. Nagpe-play ako ng, ano, ng ating mga live. So, kung one hour siya, one hour ko siya ipi-play. So, may dalawa akong account, yung page ko. At the same time, may isa pa akong extra na, ano, yung second account ko. Yun ang ginagawa ko. At yun ang pinagpi-play ko sa aking account. Kaya mabilis kong nakuha ang sixty K minutes views sa aking, ano, sa ating requirements. Ayun na nga guys, mabilis nating nakuha ang ating in-stream ads at na-unlock na natin. So sixty K minutes views in thirty days. Na-unlock ko na. At the same time, eto na tayo, ready to set up ng ating in-stream ads. So yan po yung ginawa ko guys. Kaya mabilis kong na-unlock ang aking in-stream ads kasi ang hirap niyan, di ba? Lalo kapag di naman tayo masyadong ano, famous, di naman nagtitraining ang ating mga videos. So kailangan natin ng mag-live. So yan yung another way para makuha natin yung ating in-stream ads at ma-unlock na natin yan. So ngayon guys, ayun na, ready to set up na siya. Thank you so much po sa lahat. Thank you po sa inyo, sa support nyo, sa panonood ng aking mga live, sa pag-i-stay at the same time, sa pagla-like and share ng aking mga video. So laking tulong nyo po. So nakatulong po kayo sa akin ng malaki at eto na po yung hirap at tiyaga. Yan, <laughs> hirap at tiyaga. Yung puyat natin, kapupuyat. So ngayon may ads na po ang ating video. May ads na po tayo at the same time may in-stream ads na tayo. So kikita na tayo guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us.